Gandang araw mga master. Dito ako sa pakwanan ko na sweet gold. Kung natatandaan nyo yung una kong video doon na yung binili ko lang yung mismong bunga ng pakwan, tapos kinuha ko yung mga buto. Yun yung tinanim ko kasi nga walang mabiling binhi. Yung buto, F2 na yun. Ang nabibili kasi natin kadalasan sa mga poultry supply, F1 yan siya. Kahit na anong klase ng buto, mapa-ampalaya, mapa-talong, pakwan, F1 yan. Ngayon kapag namunga yan, tapos ginawa nating binhi yung bunga, ang kalalabasan nun F2. So itong sa akin malamang F2 na to. So ito na siya ngayon mga master. May lumabas na ibang kulay. Ito kagaya nito. Ayan. Ibang kulay. Pero isa lang naman ang bunga na pinagkunan ko nito. Ayan yung mga bunga. Nagkalat yung mga bunga niya. Ayan, marami naman. Okay naman mamunga pagka galing yung binhi doon sa bunga mismo. May mga ano to, may mga hinog na. Pero yung iba hindi pa rin. May mga hilaw pa din. Ito. Ayan. Sweet gold na ano to. Hindi ako nagkakamali, Thailand. Ito sa kabila. Ngayon yung mga bunga niya na ano na. Bukas makalawa, pipitasin ko na to. So wala akong ano dito. Wala akong ginawang pagbawas ng bunga, pagbawas ng sanga. Wala akong ginawa kasi nga hindi na kaya ng ano natin ng oras. So, ang ginawa ko lang, tinanim ko, diniligan, inabunuhan. Tapos ay ito na. Ito na yung resulta ngayon. So ito mga master. Turo ko sa inyo kung paano malaman kung hinog na yung bunga ng pakwan. Ito yung pakwan natin. Nakakaiba ang kulay.
Mukhang ano to eh, mukhang may lahi. Yan oh. Unang-una dito sa ano, sa puno kung saan tumubo yung tangkay ng pakwan. Mayroon siyang spring dito. Ayan oh. Nakikita niyo yung spring niyan. Ayan yung isang palatandaan na hinog na yung ano, bunga. Yung pinaka-spring niya na yan, tuyo na. Dapat ang pagkatuyo niyan sagad hanggang dito sa may ano, sa may puno. Tapos pangalawa, ay nawala na yung ano, yung tinatawag na tenga ng pusa. Yung tenga ng pusa wala na dito mga master, nalaglag na yung nakakabit dito. Ito, yung tinatawag na tenga ng pusa. Yan na yung maliit na dahon na yan na nasa tangkay din mismo ng bunga sumibol. Pagkatuyo na rin yan, ibig sabihin hinog na yung bunga. Tapos maliban doon, ito yung pinaka bunga mismo, makinis na. So isa rin yan sa palatandaan na hinog na yung bunga ng pakwan. Ito try natin biyakin mga master. Biyakin natin mismo dito sa puno. So ayan, hinog na. Ito kailangan mapitas na to. Kasi mga dalawa, hindi, mga apat na araw pag nalipasan pa to, overripe na to. Ngayon sakto ito, mga ganitong pagkahinog. Tikman ko lang kung matamis. Ayan. Sarili nating tanim. Tamis. Tamis mga master. Oh, pati yung putak din, makikiagaw pa.
Okay na. Tamis. Amay natin to. Pitasin na natin. Pang merienda. Ay, merienda. Merienda namin habang gumagawa kami dito. Ayan. Sana may natutunan kayo ulit sa panibago nating ginawa. Thank you. Thank you mga master. Ayan yung pako natin. Ganda ng pagkahinog. Tamis. Shout out sa mga bago nating subscriber dyan sa YouTube, sa Facebook. Kay Ma'am Lolita Govern, ma'am. Shout out sa inyo. Ingat po palagi sa anumang panig ng mundo yung mga subscriber natin dyan, mga viewers natin. Maraming salamat po dun sa suporta ninyo. Sa awa ng Diyos, ito na. Nag-aani na tayo ng mga pinaghirapan natin. Thank you, Lord. Ayan, yung pala ako. Matatanaw nyo sa likod. Marami na rin bunga yan mga master. Ayan.